Welcome to Kuya Zon Backyard Farm. So ngayon, uh, mayroon tayong hinihintay na uh, box galing sa L B C. So galing ng Urdaneta ito. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ito. Okay guys, andyan na raw yung ating deliver na box na galing Urdaneta. So yun guys, unbox na natin itong ating package, no. So galing pa siya ng uh, Urdaneta, Pangasinan. So ayan na nakalagay, egg inside. So order tayo ng egg. So ito nga pala guys is um, new project natin dito sa uh, backyard farm natin, no. So last week kasi uh, naibenta natin lahat ng ating uh, breeder. So nag-order ako ng panibagong uh, gagawin kong breeder dito sa ating backyard farm. So same pa rin, Rhode Island Red pa rin yung ating breed na kinuha. So yan, so okay naman, meron namang bubble wrap and thirty pieces na egg to ng uh, manok, no. So Rhode Island Red yung breed ng manok na kuha natin, heritage chicken siya. So check natin. So yan. So mukhang okay naman. So sana uh, mapisa siya. So yun guys, ready na natin ang ating incubator para isa lang yung mga uh, itlog na nabili natin, no? Galing uh, Urdaneta, Pangasinan. So ipipreheat na natin itong ating incubator para mailagay na natin yung mga itlog. So yun guys, so ito yung ating incubator. So matagal na natin gamit to. Uh, ito yung lagi natin ginagamit para makapagpapisa ng mga itlog, no. So nalinis ko naman na to no nakaraang araw. Okay, so pwede nyo rin ilagay itong kan agad, hatcher. Yan. Tapos yung roller niya. So thirty pieces pala yung itlog na nabili natin, no. So ngayon lalagay na natin dyan. So yun guys, so ito yung itlog na dineliver sa atin kahapon, no. So L B C. Ayan. So isang tray to, thirty pieces na egg. So ngayon isasalang na natin siya. So yun guys, pipreheat na natin itong ating incubator. Ayan, saksak na natin. O, check natin kung okay pa itong ating incubator kasi matagal natin siyang hindi nagamit, no. Uh, heater niya. Ayan, so nagkuha na yung sign ng heater niya na gumagana. So yan yung maliit na bilog. So yung humidity niya is fifty-seven. So hintayin lang natin uminit and maya-maya ilalagay na natin yung itlog na galing uh, Urdaneta, no. So galing pa Urdaneta yung sasalang nating itlog dito.
So yun guys, nasa thirty plus na yung ating uh, temperature sa loob ng incubator, no? So ilalagay na natin yung mga itlog uh, ng Rhode Island Red na ating binili sa online. So ilagay na natin sila. So ito nga pala yun guys. So thirty pieces siya na itlog. Yan. So sana marami mapisa. Yan. So guys, lalagay na natin sa ating incubator. So yun guys, nailagay na natin lahat ng itlog, no? So bali thirty pieces yan. eight days or ten days tsaka tayo magkakanting para makita natin kung uh, alin at kung ilan ang fertile and kung ilan yung may chance na mabuhay. Hello guys, magandang gabi, no? So, check natin yung ating bagong panganak na kambing. So pangatlong araw na nila. So three days old na yung ating uh, kambing, no? So, oh, yan. So yun guys, ano, uh, last November, so bumili tayo ng kambing and buntis ito nung binili natin. And ngayon, uh, nagkaroon na siya ng anak na dalawa, no? So pangatlong araw niya ngayon. So sana magtuloy-tuloy ang uh, paglaki nila ng maayos at hindi sila magkaroon ng sakit, no? So first time din natin mag-alaga ng kambing and sana maging uh, successful din tayo sa project natin na to. And suddenly, akala ko merong sakit itong isang anak ng aking kambing kasi parang nagtatae. Pero tinanong ko sa mga expert, uh, normal lang daw to yung ganitong kanilang dumi na kulay dilaw kasi yun yung unang dumi nila. Anong pangalan ng kambing? Hmm. Sige, buhatin mo, crowd. Buhatin mo doon. Kaya, buhatin mo. Oh, dahan-dahan.
Ayan, yung baby, baby, meme. Hmm. Oh, lalaki to, lalaki. Hey. Lalaki mami mo.
So good morning guys. Uh, ngayon ay day eight na ng ating mga itlog na sinalang sa incubator. Um, ngayon, magkikandling tayo. So check natin kung ilan yung fertile sa hindi fertile. Ayan. So kukuha lang ako lagayan ng itlog para ilagay natin muna sila doon lahat. Then tsaka na yung kakandling para hindi tayo bukas ng bukas sa incubator. So guys, lagay na natin dito. So yun guys, uh, thirty na itlog. So check natin kung ilan dito ang hindi fertile. So yun guys, so ito yung unang itlog na kakandling natin. Okay. So meron siyang dot. So ibig sabihin niyan, buhay yung similya. Pangalawang itlog. Yun, so meron din siya. Buhay din to. So pangatlo, so meron din siya. Pang-apat, meron din siya dito. Ayun o, mga galaw pa. Panglima, so meron din. May dot din siya. Uy, hindi natin makita, no? So hindi ako sure dito. Ayan, pero, pero may uh, black spot siya dyan. So kung natin to mamarkahan natin. Mamarkahan natin na ay, parang hindi sigurado. So meron tayong hindi isang sigurado. So ito. So ito napakaganda. Ang daming ugat. And ayun o. Gumagalaw pa. Ayan. So pang seven natin yun, yung pang six natin. Yun yung parang uh, fifty fifty, no? So pang eight na egg. So yun guys, meron din siya. Ito yung pang nine natin. Gumagalaw pa, oh. Pang sampu.
Ayan, meron din to. So yun guys, sa thirty na itlog na sinalang natin, uh, meron tayong tatlo uh, na parang, ah, hindi, meron pala tayong dalawa na negative na at meron tayong uh, isa na fifty fifty, no. So nilagyan ko na ng X-mark. So tatanggalin ko na yung dalawa, so magiging twenty-eight pieces na lang yung ating ibabalik sa incubator, no. Para kasi uh, hindi na magkaroon pa ng problema dito sa walang similya, no. So pag ganun, ganun, pag ganun kasing clear, uh, it means doon talagang hindi na magtutuloy kasi walang similya. Yan guys, so sa thirty pieces natin, naging twenty-eight na lang. So sa twenty-eight sana na to, um, uh, ma-, mapisa lahat para maganda itong project na gagawin natin ngayon. No. So yun guys, nakapag-candling na tayo.
So yun guys, day nineteen na ngayon ng mga itlog na sinalang natin sa incubator. So marami ng mga may crack. So nag-i-start na silang uh, mapisa ngayon. So tignan natin, no. And so kita nyo guys, may mga bitak-bitak na yun, no, kagaya nun. one, two, three, ayan sila. Guys. So ayan, naririnig nyo may mga sisiw na. Eh, so madaling araw to, malamang sa malamang uh, yung may mga bitak na yan is makakalabas na rin. Good news, hindi lang yung ating um, mga itlog ang mapipisa ngayon, no? So ang good news, nanganak na rin yung alaga nating baboy. So fourteen dapat yun. Uh, merong apat na casualty. So hindi sila parang uh, naluto sila sa sobrang tagal uh, ng araw bago manganak yung ating baboy. So nasobrahan sa araw. Pero may sampu na uh, nabuhay. So today is uh, day twenty sa mga isinalang natin na itlog sa incubator, no? So check natin kung ilan na lang ang mga hindi pa napipisa. So yun guys, ito na yung mga pinagbalatan ng ating mga sisiw. So nilabas ko na para hindi masyadong masikip dito sa loob ng ating incubator. So uh, ito na ang ating mga papisang mga sisiw. So, bali, meron pang one, two, three. So ito wala. Ito yung may X mark. Walang crack. Ito din, walang crack. So five, ay four. So may four ang may mga crack. Tapos yung dalawa ay walang crack. Yan.
So day twenty pa lang ngayon, meron pa tayong isang araw. So ito, baka hanggang magdamag na lang to, mapipisa na tong apat. Tapos candling natin tong dalawa kung anong mangyayari sa kanila, kung may, may chance pa bang mag-hatch or wala na. So yun guys, so ito yung dalawang itlog na walang crack. So ito yung may X mark. So yung, ito lang, ito yung pinagbigyan ko. So binigyan ko ng chance kung mag-hatch or hindi. So until now, day twenty, wala pa rin hatch. Then itong isa, day twenty din, wala pang crack. Same nitong may X. So gamit tayo ng isang cellphone para i-candling, no. So tanggalin ko yung flash ng aking cellphone. So check natin itong walang X mark. Anong lagay niya? So yan. So mukhang okay naman. Kaso parang liquid siya. Kita nyo guys, gumagalaw. So hindi siya nagtuloy. Ayan o. So wala na tong chance. And check natin tong isa. Yung may X mark. So ito, bigyan pa natin hanggang bukas. Kasi mukhang fully developed naman siya. And okay, mukhang okay naman to. So bigyan natin yung chance hanggang bukas to. Pero yung isa, mukhang negative na yung isa nating itlog. So mukhang negative na tong isa na to. So tatanggalin ko na rin siya sa loob ng incubator. So ibabalik natin yung may X mark. Ito, tatanggalin na natin to. So itong dalawa, gi-start na rin mag-hatch. So dito ko muna sila ilalagay uh, para magpalakas. So after one day and two days, pwede na natin silang ilagay sa brooder talaga. So yan. So guys, lilipat muna natin sila, no? Ay! Si! Akala ko patay ka na. twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Yeah. So, meron pa tayong isa dito. So, yan. Mukhang ang problema siya. Tinutuka siya kanina ng mga... So, ito na lang yung isa. Last one. Yan na to.
Na eggs.
So yun guys, finally nag-hatch na tong isa nating last na egg. So hintayin lang natin siya maging malakas, tsaka natin siya ililipat sa brooder.
So yun guys, no, finally, um, sa thirty eggs na sinalang natin sa incubator, uh, nakapagpapisa tayo dito ng twenty-six na Rhode Island Red, no. So, ang ganda ng hatching rate natin kasi nasa eighty-six point six percent ang hatching rate natin kahit matagal na natin ginagamit itong ating kauna-unahang incubator na ginagamit dito sa backyard farm. So, successful itong project natin dito sa ating, um, backyard farm. So, maraming maraming salamat sa panonood ng aking video. And don't forget to like and subscribe. And this is Kuya Zon. Peace out.